Yung mga dead skin, tinatanggal nila. Ang daming mga fish sa ano ni Maureen, oh. Sa kamay ni Maureen, tinatanggal nila yung mga dead skin. Ayan. Mamaya mo na igalaw mo, kaya ibibidyo muna natin. Ayan, oh, yung mga fish, oh. Kitang-kita sila, oh, kahit malabo yung camera ko. Ayan. Inaano nila yung kamay ni Maureen. Yung mga dirty, tinatanggal nila yung mga dirty. Ayan, oh, ang dami. Huwag mo kukunin. Kasi nililinis nila yung kamay mo. Nagki-clean sila, oh. Kini-clean, tinatanggal nila yung mga dirty, dirty. Pati sa ano ko, tinatanggal din nila. Eh, ganyan mo lang. Oh, wait lang. I-ano ni Mama yung kamay ni Mama. Para pupunta sila dito sa kamay ni Mama. Magpaano tayo dito. Libre dito ang ano. Magpalinis. Oh, ayan na. Pumunta na sila sa kamay ko yung iba. Pumunta na sila sa kamay ko eh. <laughs> Ang sarap, oh. Tinutuka-tuka nila yung kamay, oh. Oh. Hala, ang dami na nila. Sige, Mau. Diyan lang, Mau. Ang dami, nakakakiliti. Inaano nila yung kamay, oh. Sinisipsip nila, tinutuka-tuka yung mga kamay. Tinutuka-tuka din niya sa'yo, Mau?
Oo.
Ang sarap, oh. Pati sa paa. Sige, tanggal mo yung kamay mo. Dandanin mo lang para pupunta sila sa akin. Oh, ayan na. Lumipat sila sa akin. Nakakakiliti. Ang sarap. <laughs> Ang sarap, oh. Ang sarap mag ano, oh, oh. Hala. Huwag mong kukunin, Maureen. Ay, si Maureen. Huwag mo nga kukunin, Maureen. Si Maureen. Aalis tuloy yan sila. Huwag mong pakialaman mo. Kaya ayan na, marami na eh. Oh, ang dami, oh. Dito sa may ano, medyo may araw para pupunta sila. Ayun na, ang dami na doon kay Maureen. Gustong gusto nila doon kay Maureen, oh. Hala, ang sarap. Ang sarap, oh.
Gusto daw niya sa'yo.
Pati sa ilalim ng kamay, inaano nila. Madilim kasi kaya hindi sila masyado makita eh. Ayun na sila sa paa ko, paahan ko. Million fish daw yung tawag dito eh. Meron din sila sa paa mo, Mau. Ayun oh, ang dami oh. Oh. Ang dami. Wait lang, i-live na lang natin.